Okay, so ito na yung finished product niya. Gamit lang ho natin dito ay roller lang. Napakahirap po. Hindi pala basta-basta ito. Although hindi naman perfecto, may madaming mga kalmot. Ayan. Pero natyagaan natin, boss. Kahit pa paano. Thank you, thank you. Experience is the best. Okay, ito boss, testing natin kung <clears throat> kaya ba natin gawin to. Ang mangyayari ho, natural varnish lang ho ito. Tapos ito, may kulay puti, tapos kulay itim. So ngayon, ginawa natin, minasilya natin siya ng plastic wood, Polatite, na may patching compound. So ganyan ang kulay niya. Medyo nag-light siya. So mawawala yan pag niliha natin. Susubukan natin makuha yung ganito. Hindi naman tayo barnisador. Wala tayong ganong experience. Although nakapag-varnish tayo dati, hindi naman tayo ganong kagaling. So ito, gawa po ito ni Master Jerry. Design niya po yan. So subukan natin gayahin. Ayun! So, di ko alam kung tama ang pinaggagawa natin. So, bigyan natin ng ano to, ng Polatite. Yan. Pinasilya natin. Ngayon, nililiha natin siya. So, ito, lumabas din yung dati niyang kulay ng kahoy. So, mukhang tama naman to atang ginagawa ko. So, yung mga lubog-lubog, nasiksikan siya. Ayan. Natural lang naman po ito. So, tignan natin kung tama itong ginagawa ko. So, ito na yung tinimpla natin. Hindi ko alam kung hilaw pa siya o kulang pa sa pagkapula, mahogany. Gamit ko dito ay Venetian Red, yung mga tira-tira ni Bossing, Lamp Black, tapos Raw Sienna.
So ganitong kulay dapat makuha natin. So manilaw-nilaw siya na mapula-pula. Ayan. So medyo hilaw pa yung gawa ko. So ito na boss ang kinalabasan ng ano natin. Nag-adjust na tayo ng kulay. Dinagdagan ko ng konting pula tapos burnt umber. So ito naging ano niya, itsura niya. Burnt umber, raw sienna, tapos black. So hindi ko alam kung hilaw pa ba ito. Yan. So ito po ay ang wood stain natin. Yan, wala kasing ready mix na wood stain. Paint thinner. Ayan. Tapos tinting color. Ayan, tinimpla natin. So ewan ko. First time na mga ganito yung trabaho natin. Kung may comment kayo boss, comment lang kayo. Dagdag kaalaman ko rin yan. Ayan. So, para sa akin, mukhang okay naman siya eh. <laughs> Okay naman siya. Okay. So, ito na yung tingin ko final touch na siguro to. Na-sealer ko na to. Tapos, nagtimpla ko ng sa sealer ng ito. Burnt umber, Venetian Red, Raw Sienna. So, hindi maiwasan talaga boss. Di tayo professional. Medyo may kamot siya ng konti. Ang gamit natin dito ay roller lang. Roller lang yung gamit natin. Dahil wala tayong pambuga. So, ayun, medyo kamot to. So, overall, mukhang goods-goods naman. Sa tingin ko. Pero sa mga master natin dyan, pasensya na boss. Eh, ito lang nakayanan ni Bordzjhong Dailyvlog. Okay, thank you bossing. Mamaya lilinyahan natin ito ng itim. Yan. Tapos ito puti. Tapos itong pangalawa, itim. Gagayahin natin yung gawa ni Boss Buboy. Alright, thank you, thank you. Okay, so after natin ito mabalutan, ayan. Inaano natin, pinapahira natin siya ng lacquer primer, surfacer. Ayan. Tapos masilya. Ito plain white lang, tapos ito yung black. So binalutan muna natin para hindi madamage itong kabila. Okay. So ang gagamitin natin sa itim ay itong natirang automotive lacquer black. Yan. Yan yung ano natin. Problema lang natin, hindi makintab tong puti. Bye, kung may sealer sana, kung may sealer ko to, hindi sana bumaliktad. Sa top coat. Sealer tapos top coat. Okay, so ito na yung finished product niya.
Gamit lang ho natin dito ay roller lang. Napakahirap po. Hindi pala basta-basta to. Although hindi naman perpekto. May madaming mga kalmot. Ayan. Pero natyaga natin, boss. Kahit papaano. Thank you, thank you. Experience is the best.